Malaya tayong piliin kung sinong mamahalin natin. Nakapili na siguro tayo sa ngayon at hindi tayo mapipilit sa isang relasyon ng ating lipunan ng mga tao nagsasabi kung sinong bagay sa atin o kahit sino pa silang sinusunod natin. Pero ang totoo, ang ating abilidad pumili ng karelasyon ay mas limitado kaysa sa iniisip natin. Nararamdaman natin ang impluwensya at epekto ng mga tao sa paligid natin para diktahan tayo kung sino ang tamang mahalin at paano magmahal ng tama. Pero di man natin alam, kailangan natin tingnan ang sarili natin sa panahon kung kailan tayo una nagkaisip nung ating kabataan. Malaking impluwensya kung paano tayo lumaki para malaman kung anong klaseng karelasyon ang masasabi natin bagay sa atin. Nagmamahal tayo depende sa kalabisan o pagkukulang na natatanggap natin nung kabataan natin. Kahit hanggang sa tumanda tayo, hinahanap natin kung ano yung kalabisan na yun, kung ano yung pagkukulang na yun dahil para sa atin, yun ang lingwahe ng pagmamahal. Ang problema, hindi natin makokontrol ito. Kahit lumaki tayong sagana sa mapagbigay, malambing at mababait na magulang, ang realidad nito ay makakaramdam at makakaranas tayo ng sakit dahil sa kanila. Pwedeng maramdaman natin di tayo sapat, maranasan natin yung hirap kung paano mahalin ang magulang na nasa depresyon o kung masyadong malayo ang loob nila sa'yo. Sa pagtanda natin, malaking impluwensya to sa paghanap natin ng katuwang. Di man sila ang taong masasabi nating tama para sa atin, pero yung nararamdaman natin sa kanila ay pamilyar sa kung ano ang kinalakihan natin. May pagkakaibang nararamdaman nating tama sa kung ano ang pamilyar. Napipilitan tayong mamili at umiwas sa mga taong hindi kayang ibigay yung hinahanap-hanap natin kung ano man yan tinatawag nating pagmamahal. Baka para sa atin, hindi sila sexy or masyado silang boring, pero sa totoo, ang hinahanap natin ay yung klase ng pagdurusa na parehas sa paraan kung paano tayo nagdusa noon para masabing totoo ang nararamdaman nating pagmamahal. Madalas, pinapayo natin sa mga taong mahilig sa komplikadong karelasyon na iwanan na nila o makipaghiwalay na sila, na maghanap sila ng taong mas tama para sa kanila. Kung titingnan mo yung payo, tama nga naman. Pero maaaring imposible ito dahil hindi ganun kadali ayusin ang pag-iisip natin lalo na kung nakasanayan na natin to simula pagkabata. Imbis na ibahin natin yung tipo ng tao na gugustuhan natin, mas tamang tayo ang mag-adjust kung ano ugali natin at paano tayo makikitungo sa kanila. Lalo na kung mahirap silang pakisamahan dahil ito ang nakasanayan natin at hindi natin maiwasan ito. Madalas problema sa atin to dahil hindi natin maiwasan hanapin ang mga maling ugali na yon dahil natutunan natin kung paano tayo umasal sa ganitong mga tao simula pagkabata pa lang. Sabihin natin lumaki ka na laging iritado at galit ng magulang mo. Madalas ka man sinisigawan, mahal mo pa rin sila. Pwedeng paggalit sila, nakukonsensya ka. Pwedeng nagiging matatakotin ka at tahimik. Hanggang sa paglaki mo, mas hahanapin mo at magugustuhan mo yung taong ganito rin ang trato sa'yo.
Pag nagalit sila, mananahimik ka, iiwas ka at iisipin mong kasalanan mo. Isipin mong karapat dapat kang sigawan at tatanggapin mo yung pamumuna nila at mag-iipon ka ng sama ng loob. Paano kung attracted ka sa taong mabilis magalit? Yung tipong mabilis ka niyang pikunin dahil ganun ugali niya. Paano kung sensitibo yung magulang mo noon? Pwedeng ma-attract ka sa mga taong may hina ang loob at laging nagdedemand ng atensyon. Pwedeng mainis ka sa kahinaan nila, maging mas maingat ka sa galaw mo, palalakasin mo loob nila. Dadamayan sila maya't maya tulad ng ginawa mo nung bata ka. Pero dadating din sa puntong mabibwisit ka na at magdududa ka kung karapat dapat pa ba sila sa'yo. Hindi natin mababago yung nakagawian natin kung kanino tayo nagkakagusto. Pero kahit ganito tayo, ang magagawa natin ay ayusin kung paano tayo makikitungo, hindi sa paraan alam natin nung bata tayo, kundi sa paraan alam natin ngayon tumanda na tayo, yung paraang mas matured at makatwiran sa atin. Mas madali at malaki ang oportunidad na mag-mature tayo kaysa ibahin natin yung klase ng atraksyon natin sa ibang tao. Kunyari sinigawan ka ng karelasyon mo. Kung ang nakagawian mo nung bata ka ay isipin kasalanan mo kaya ka sinigawan, bilang isang mature na tao, ang tamang pagtugon dito ay isiping issue nila ito at di mo kailangan makonsensya. Paano kung arogante ang partner mo? Pwede mong isipin tama lang na tratuhin ka niyang ganun? Ang tamang responde dito bilang mature na tao ay isipin hindi ka magpapaapekto sa ugali niya. Kung clingy ka at sanay maghanap ng atensyon, isipin mong busy siya at magpaka-busy ka din dahil yun ay maturity. Mas komportable tayo sa mga taong komplikado at may kanya-kanyang issue na nakakapag-trigger kung anong hinahanap natin at nakakapaglabas ng ugali natin nung bata tayo. Ang sagot sa ganito ay hindi makipaghiwalay, kundi harapin natin yung hirap at hamon sa relasyon, hindi sa paraan na nakagawian natin sa mga magulang natin o kung sino man nag-alaga sa atin. Hindi man tayo interesado makahanap ng taong matured, pero pwede tayong maging matured para sa kanila, para ayusin at mapunan yung kanilang mga pagkukulang o kahinaan sa relasyon.